Ikaw ba ay mahilig manood ng mga alien theme movies tulad ng Avatar o kaya naman yung Predator? Huwag na tayong lumayo pa. Si Kokey na isa sa mga pinakasikat na alien sa Pilipinas. Ang tanong doon, naniniwala ka ba na sila ay hindi lamang mga kathang-isip? Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment para sa video na ito. Narinig mo na ba ang Area fifty-one? Ano ang mga nalalaman mo dito? Kilala ito sa mga kwentong may kinalaman sa mga usapang alien technology, anti-gravity aircrafts, alien communication, Roswell sighting, at higit na kilala sa pinaka-secured na facility sa buong mundo. In short, hindi lahat ng nais pumasok dito ay pinahintulutan na makapasok dahil sa sobrang higpit ng kanilang security system. Sa kadahilan ng napakadaming impormasyon na dito itinatago at hindi sinisawalat sa publiko. Kung nanonood ka ng mga pelikulang may kinalaman sa mga extraterrestrial creature, malamang ay nagkaroon ka na ng hinuwa na totoo ba talaga na may alien? Napakadaming mga article at balita na nagpapatunay daw na meron na silang natagpuan na mga traces ng mga alien. Ngunit kung isipin natin, ni isa dito ay hindi man lang ibinalita sa T V. Kung kaya't mapapaisip ka din kung ito ba talaga ay totoo o ito ay gawa-gawa lamang upang may mapag-usapan. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito, let me ask you a question. Ano ang stand mo sa tanong na, totoo ba ang existence ng alien o ito ay kathang-isip lamang? Let me know your side by dropping a comment below. Balikan natin ang Area fifty-one. Ito daw ay matatagpuan sa isang kilalang estado ng Amerika, ang Nevada. Iniisip mo din ba na paano ito magiging sekretong lugar para sa publiko kung ito ay malapit sa syudad? Dahil sa karatig lamang nito ay ang mga sikat na lugar sa Amerika, tulad ng Las Vegas. At alam naman natin na ito ay kilala sa pagkakaroon ng magagarang kasino. Well, ito naman ay malayo sa lungsod na bahagi. Ang Area fifty-one ay itinayo sa isang malawak na disyerto ng Nevada. Tinatawag din itong Grooms Lake at Dreamland. Kung alam mo ang dahilan kung bakit Grooms Lake at Dreamland ang tawag dito, please comment down below. Ano-ano nga ba ang itinatagong sekreto ng Area fifty-one? Noong nineteen eighty, naganap daw ang Roswell Incident sa New Mexico. Sinasabing dito daw unang natagpuan ang mga kakaibang breeds ng alien na kung iisipin natin ay hindi talaga kapani-paniwala dahil ito lamang ay nabibigyan ng buhay sa mga pelikula. Ang mga alien na ito ay tinatawag daw na Greys. So ang tanong, ang Grey Aliens nga ba ang kanilang iniligtas at itinago upang makamit nila ang makabagong teknolohiya na inaasam-asam ng mga nagtatrabaho sa Area fifty-one?
Narito ang mga ilan sa mga conspiracies na may kinalaman sa Area fifty-one. Number one. Ang mga alien ng Area fifty-one. Dahil sa tayo ay nabubuhay na sa modernong teknolohiya, madali na tayo nakakakalap ng mga impormasyon na nanggagaling sa iba't ibang panig ng daigdig. Sumikat ang isang tauhan ng NASA na tawagin na lang natin sa isang whistleblower, sapagkat ibinunyag niya ang sekretong nakapaloob sa Area fifty-one, ang mga aliens. Ayon sa kwento niya, nagtatrabaho daw ang mga ito kasama ang mga magagaling na scientist na ang forte ay tumuklas ng mga extraterrestrial creature, gayon din ang mga engineer sa mga facility at laboratory ng Area fifty-one. Sinasabi ng whistleblower na lulan daw ng U F O ang mga alien na naglanding o bumagsak dahil sa malakas sa pagbagsak ng kanilang aircraft, dahil na din siguro sa gravity, namatay daw ang ilan sa mga alien crew na nagpapatakbo ng aircraft. Pero meron daw mga iilang nakaligtas pa din at napanatiling buhay. Sa pangyayaring ito, hindi ako magtataka kung meron sa inyo ang magtataas ang kilay na hudyat ng hindi mo pagsang-ayon. Kung gusto mo pa ng ibang ebidensya, ipagpatuloy lamang ang panonood. Number two. Ang mga invincible aircrafts. Pagkakaroon ng mga magagarang cellphone, imbensyon ng koneksyon ng internet, mga automatic na sasakyan. Malamang ay bumilib ka na sa mga taong nakaimbento ng mga bagay na ito. Ngunit ang tanong ko, may idea ka na ba sa mixed propulsion of inertia? Anti-gravity, high frequency and low frequency gamma launchers, magnetic radio waves, steel cloud-seeking aircrafts, e yung uranium alloy kaya? Malamang, karamihan sa mga ito ay hindi pamilyar sa iyo dahil ito ay mga produkto na teknolohiya na tanging sa Area fifty-one mo lamang makikita at hindi isinasa publiko. Nasabi din na hindi daw ang mga tauhan ng Area fifty-one ang gumawa ng mga makabagong teknolohiya na ito, kundi ang mga alien na kanilang natagpuan. Ang kadalasang ginagamit ng mga sikat na aircraft ng Area fifty-one ay gawa din daw ng mga alien, gaya ng Nighthawk, Flytrap, which is ito daw yung improved version ng Nazi's Bell Flying Saucer, Comanche Advanced Gamma Launcher, F nine Raptors, Aurora Stealth Bombers, MiG twenty-two, U two Spy Planes, Blackbird F twenty-two, Raptors at MiG twenty-one Supervision. Ang U two ay maaaring lumipad ng mas mataas pa sa sixty thousand feet. Dahil noon, ang isang normal na eroplano ay umabot lamang ng twenty thousand feet at ang sasakyang panghimpapawid ay umaabot lang ng forty thousand feet.
Ilan lamang ito sa mga sikat na aircraft na makikita mo sa test field ng Area fifty-one. Ito daw ay pwede nating maihalintulad sa teknolohiya ng Nazis. Ito yung bagay na nais ibunyag noon ni Pangulong Kennedy at inimprove naman ni Reagan simula nung siya na ang namuno sa Amerika. Kung ikaw man daw ay magkaroon ng chance na makapasok sa Area fifty-one, ikaw daw ay posibleng lubos na mamangha sa lugar na ito. Ito daw kasi ay binubuo ng steel gap generators, high voltage electric walls for security, at maniwala ka man o hindi, ito din daw ay may mga aliens cafe. Dahil sa ito ay naglalaman ng mga hindi isinasa publikong impormasyon, ito daw ay tinadtad ng mga security cameras, watchtowers, landmines, at high-profile soldiers. Ang Area fifty-one ay may Area A at Area B kung saan hinahati daw kasi ito para sa warfares and for experiment. Dahil ito ay pribado, imbis na pataas sa mga building nito, ito daw ay may fifty floors pababa. In short, ito ay may underground building kung saan dito sekretong ginagawa ang mga weaponry. Alam mo ba na ang Area fifty-one ay binantang pasabugin? Ngunit hindi sila nagtagumpay. Dahil tinunaw lamang ng mga microwave gamma railgun ang missiles sa parating sa facility nila. Kaya masasabi natin na hindi talaga basta-basta na mapapagtagumpayan na pasukin o sirain man lang dahil sa napakataas ng alarm system ng Area fifty-one para sa manais magtangka. Kasalukuyang misteryo pa din ang bumabalot sa Area fifty-one kung alin ba ang mas totoo na nilalaman nito. Aliens ba o sadyang advanced technology lang talaga? Thank you for watching this video. Huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment. At kung meron kang suhestyon na interesting na paksa gaya ng napanood mo, i-comment mo lang sa comment section. At muli, see you on my next video.